Yan sa Apple. Apple Store. Yan o.
Ay, tingnan mo oh. Pag isinuwipe mo, makikita mo yung nasa loob. Oh.
Ayan ang sa loob niya, oh.
Yan, yan, yan. Yan, yan oh. Nasa loob niya. Oh, di ba?
Kinukuha na ni Tita Mina yung sa iPad.
Ah.
Yan, dyan, yung tsura na yan, buo na yan. Tapos pag ano, makikita dito, mabiview dito sa iPad na hawak ni Tita Mina. Yan lahat.
Ah.
Yung sa buong building. Yan, ng Apple.
Oh, tata, dito, dito ka.
<laughs> Walang ganun.
Ah. Ito, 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 dito.
Ayan, oh. Oh. Buong structure.
Yan, yan.
Oh, di ba?
Tapos isa-swipe natin taas. Yan.
Wow, high-tech.
Yeah. High-tech, di ba?
Ang galing. Saan natin makikita yan?
Ha?
Hindi ba tayo pwedeng pumasok?
Yun yung pinuntahan natin doon, yung employee.
Doon? Ay, okay. So, ito yung sa Apple Park. Ano yung Apple Park?
Apple Park. Ah, ito?
Oo.
Visitor Center.
Visitor Center.
Yan.
Pagawaan ng mga Apple na cellphone, mga gadget. Yan. Daming bumaba. Punta kami mamaya doon sa loob.
Ay!
Ayan si Tita Mina.
Swipe dito, dito.
Yan.
Ayan. Swipe up. Ay,
Yun, nakita niyo yung pinaka-high-tech niya.
high-tech. Yun, bumaba.
Uy, parang ring ng ano, Venus.
Oo. Di ba?
Di ba? Ayan o. Diyan ka hihiram ng iPad. Para makita mo itong buo na yan, na structure na yan. Makita, pag nakiuhan mo na yung iPad, diyan na makikita yung view niya. Yung kay Tita Mina. Kung gaano siya kalaki.
Yan.
Yan lahat, oh.